Paano nga ba ang maging malaya? Para sa ilan, ito ay kapag nagagawa mo ang gusto mo nang walang pumipigil. Para sa iba, ito ay ang makapamuhay ng masaya, na hindi gaya ng ibong nasa hawla. Para kay Mercy, ito ay nang muling makasama ang mga anak na nawalay sa kanya ng 3 taon matapos makulong dahil sa isang drug-related case, isang krimen na hindi umano niya ginawa.
February 5 na po siya. Nang biglang may pumasok sa bahay namin na mga lalaki, pawang armado. Sinabi nila na konting ano lang daw yun, maaayos din kung talagang wala akong kasalanan. So wala akong ginawa kundi umiyak na lang, magmakaawa sa kanila na wag ako kasi may mga anak ako. Pero wala pong nagawa yung pagmamakaawa ko. Hanggang sa nai-inquest nila ako. Feeling ko andun na ako, parang hindi na ako makakalabas.
Malayo sa kinagisnang buhay, aminado ang dating marketing associate na si Mercy na hindi naging madali ang pagpasok niya sa kulungan, lalo pa nang malaman niyang buntis siya. Bukod sa takot para sa sarili, nawalan din siya ng pag-asa na makakalabas pa siya at mabibigyan ng magandang buhay ang naiwan na mga anak at bata sa kanyang sinapupunan.
Natatakot po ako kasi nasa tiyan ko pa lang yung anak ko tapos kailangan niya ng pagdaanan. Hindi ko po alam kung kanino ko hihingi ng tulong. Sa tulong po ng mga BJMP personnel dito na tinuturuan kayo na hindi nyo kailangan sumuko kasi hindi pa huli yung lahat. Meron po kaming regular check-up nung buntis po ako. Hindi ko naramdaman na nakakulong ako nung time na yun. Sobrang inalagaan nila ako, inaalala nila yung kalagayan ko. Kahit yung pagkilos ko, binabantayan nila ako para lang maingatan yung anak sa tiyan ko.
Sa tulong ng Quezon City Jail Female Dormitory, nadiskubre niya ang talento sa pagpipinta at nakahanap ng paraan para masuportahan ang pangangailangan ng mga anak.
Lahat po ng PDL dito sa QCPD, binibigyan po nila ng opportunity na makapagtrabaho. Nandito ako bilang painter po and embroider. Nakakapagpadala po ako ng 2,000 monthly.
Ngayon, mas naging makulay na ang pagpipinta ni Mercy nang tuluyan na siyang maabswelto sa kaso at mapatunayan na planted ang ebidensya laban sa kanya. Bitbit ang 10,000 pesos na naipon para sa pamilya at ang mga aral na napulot niya sa loob ng kulungan, umaasa siyang makakapagsimula muli.
Minsan, kailangan mo mapunta sa ganitong lugar para lang mamulat ka. Hindi lang pala pera yung mahalaga.
Andyan si Lord na nakalimutan ko nung nasa outside world ako. Wala namang binibigay na instant si Lord, laging yes and wait. Ngayon yun po yung tinuturo ko sa mga anak ko.
Ayon kay QCJFT Jail Superintendent Maria Ignacia Monteron, aabot sa 2,000 pesos hanggang 5,000 pesos ang naipapadala ng bawat PDL sa kanilang pamilya matapos palakasin ang livelihood program sa female dorm, sa tulong na rin ng lokal na pamahalaan at ibang non-government organization. Ang mga produkto na nagagawa ng mga PDLs gaya ng bayong bags, wallets at iba pa ay isinasali din sa mga bazaars na inoorganisa ng lungsod.
Naisip ko, kung bibili ng toiletries, parang one time big time na makikinabang ang PDL. Naisip ko na itong pera na to, kailangan masustain ito. Kaya lumapit din kami sa LGU, humingi kami ng tulong kung saan makahanap ng trainer para sa bayong bags. Hindi naman siya ganun na pagtuunan yung livelihood, parang pastime ng PDL. Ngayon, kung makikita ng mga pumupunta dito, para na talagang nasa mini pabrika yung mga PDL natin kasi madami na po talagang workers. Ang livelihood programs po natin, ang kinikita po sa livelihood, umabot na po ng more than 3 million. 1,200,000 ang napunta po para sa PDL fees. Yun po yung mga kinita nila.
Kaya naman laking pasasalamat ng persons deprived of liberty tulad ni J-Lo sa oportunidad na ito. 5 taon na siya sa loob matapos masama sa maling barkada at masangkot sa drug-related case. May panghihinayang man, umaasa siyang nakakatulong ang pinapadala niyang pera sa dalawang anak.
Hindi ko po in-expect na masadlak ako sa female dorm kasi may maayos naman po akong trabaho nung nasa laya po ako. Marami po akong na-realize mga pagkakamali sa buhay. Napabayaan ko yung pamilya, lalong-lalo na yung sarili ko, trabaho. Sobrang malaki po ang naitulong nila sa akin. Nabago po yung pag-uugali ko. Marunong po akong magpakumbaba, magpahalaga sa mga bagay-bagay. Hindi ko po in-expect na nung nakulong ako rito eh may mga ganitong programa pala. Katulad ng livelihood program po, napakalaki pong naitulong po talaga sa akin, lalo na sa pamilya ko kasi sa tuwing sumasahod po ako, naipadala ko po sa kanila, natustusan ko po yung mga pangangailangan nila, lalo na po yun sa pag-aral nila.
Mula sa paglalagay ng zipper sa mga bags at wallets, sumasahod na siya ng 6,000 pesos. Aktibo rin siyang nakikilahok sa skills training sa female dorm.
Nagpapasalamat po ako sa lahat ng empleyado. Pinagkakatiwalaan nila kami sa aming kakayahan. Hindi kami hinusgahan, bagkus iniangat po kami. Sila po yung unang nagpalakas ng loob sa akin. Pinaramdam po nila sa amin na pamilya, lalong-lalo na sa akin na wala naman po akong kamag-anak, wala akong dalaw.
Bukod sa livelihood programs, mayroon ding programang pang-edukasyon ang QCJFD kung saan naabot sa 292 PDLs ang naka-enroll para sa iba-ibang level. Ang QCJFD din ang kauna-unahang female dorm na nag-aalok ng tertiary education o BS Entrepreneurship course sa pakikipagtulungan ng Quezon City University.
Napakataas ng support ng LGU. Sabi ko, we have to take advantage. We have that resources, we have that facility. Then, ang role na lang natin, magtrabaho natin, we just have to give our best. Ramdam ko na ang BJMP sa Quezon City ay hindi bisita lang. Napakataas ng suporta ni Mayor Joy. Yung sa livelihood products, siya pang nagmo-model. Kung wala yung mga programa, wala yung mga services na naa-avail po ng mga PDL natin, hindi po natin makikita yung sinasabing development para sa isang PDL.
Hindi naman natatapos sa loob ng female dorm ang programa ng QCJFD. Aabot sa 30 PDLs ang natulungan ng aftercare program ng QC Jail Female Dormitory at naalalayan na makakuha ng livelihood assistance mula sa LGU. Ang iba naman ay natulungan na maipagpatuloy ang pag-aaral at inendorso sa mga barangay ang mga nakalabas na PDL na nangangailangan ng tulong medikal.
Sa part naman namin, it's a fulfillment. Effective pala yung mga programa na ginagawa namin dito kasi nga sila ay natutulungan, na-serve yung purpose ko kung bakit ako andito. Yung goal ko talaga sa mga activities nila dito, yung parang to regain their dignity, their value, yung life value. Naniniwala ako na there's no woman left behind sa Quezon City dahil lahat, wala tayong sinisegregate sa kanila. Kung sino yung may skills, sino may talent, kung sino may kakayanan, lahat ay open para sa bawat isa. Kaya walang maiiwan.
Umaasa si J-Lo na darating din ang araw na makakalaya siya, baon ang lahat ng aral na natutunan niya sa loob. Sa ngayon, kumakapit siya sa pag-asang makapagbagong buhay sa pamamagitan ng mga programa ng female dorm.
Prayers ko lang po na sana makalaya ako at makabawi po sa pamilya ko mga ilang taong nasayang ko po rito. Sana kahit wala ako, lumaki sila ng maayos, kahit wala po ako sa tabi nila, ipagpatuloy yung pag-aaral nila, hindi po sila maligaw ng landas.